Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headline. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, milyon-milyong mga iglesia ni Cristo nakiisa sa National Rally for Peace sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Higit isandaang libo dumalo naman sa National Peace Rally ng I N C sa Davao City.
Samantala, kampo naman ni Darryl Yap nanindigan pinakonsulta muna kay Vic Sotto ang script ng pelikula hinggil sa yumaong si Pepsi Paloma.
Mga kabrigada, higit tatlumpung libong I N C members dumalo sa Peace Rally sa Cagayan de Oro.
Ikalawang linggong oil price hike kasado na bukas. Bawas singil naman sa Meralco, lalarga na ngayong Enero.
At
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada na Lunes, January thirteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, mahigit isang milyong miyembro ng I N C dagsana sa Quirino Grandstand para sa National Rally for Peace. Yan ang balita hatid ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, patuloy ang pagdating ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo dito sa Quirino Grandstand para nga yan sa gaganaping National Rally for Peace ngayong araw. As of ten A M, umabot na sa one point five milyong mga miyembro ng I N C ang dumating dito sa grandstand ayon yan sa P N P. Ang mga ito ay galing pa sa iba't ibang rehiyon sa bansa. May galing sa Region three, Calabarzon at maging dito sa N C R. At karamihan sa kanila kagabi pa dumating dito sa Metro Manila. Dala-dala nila ang mga karatula na nananawagan ng kapayapaan sa bansa.
Uh.
Umaasa sila na sana'y malutas na ang problema sa pagitan ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa kanila, at ngayong bagong taon, dapat kapakanan ng tao ang isulong. Samantala, dahil na rin sa dami ng tao, hindi maiiwasan na marami ang mapapahiwalay sa grupo. Kaya minuminuto ang panawagan para sa mga nawawala o napapahiwalay sa kanilang grupo. May designated area na inassign kung saan dapat pumunta kung sakaling mawala o mapahiwalay. Sa ngayon ay nananatiling mapayapa ang isinasagawang rally ng Iglesia ni Cristo dito sa Quirino Grandstand. Nasa limang libo at limandaang mga pulis ang idineploy upang matiyak ang seguridad at kapayapaan sa buong aktibidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mula Quirino Grandstand, dumako naman tayo sa Davao. Higit isandaang libo dumalo sa National Peace Rally ng I N C sa Davao City. Brigada Julius Pacot, ibrigada mo!
Papapicture lang ako sa inyo.
Mga kabrigada, kasalukuyang ginaganap ang National Rally for Peace na inorganisa ng Iglesia ni Cristo dito sa Davao City. Partikular na dito sa may San Pedro Square ng syudad, kung saan sa datos ng Public Safety and Security Office ay nasa mahigit one hundred thousand na na mga tao ang dumalaw sa nasabing aktibidad as of ten A M. At inaasahan na madagdagan pa ito dahil sa may mga partisipante pa ang patuloy na dumarating dito sa syudad. Napag-alaman natin na mula sa Region ten at eleven na mga miyembro ng I N C ang dumalo sa nasabing peace rally. Nasa sampung kalsada sa downtown Davao City ang kasalukuyan na isinara para sa nasabing aktibidad. Alas kwatro ng hapon ay mag-uumpisa na ang program proper ng nasabing aktibidad at sa kasalukuyan ay wala pang kumpirmasyon ng mga kilalang personalidad na dadalo ngayong araw. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City in the heart of changing lives. Ako si Brigada Julius Pacot para, para sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pag-ulan hindi naman nakapigil sa higit limampung I o limampung libong I N C members sa National Rally for Peace sa Cebu. Brigada Iris Atuel, Depositario, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagsidatingan ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo para sa kanilang isinagawang National Rally for Peace sa South Road Properties dito sa lungsod ng Cebu. Sa kabila ng mga naranasang mga pagulan simula kaninang madaling araw, hindi nagpatinag ang mga tagasunod ng I N C simula kagabi. May ilan na na pumwesto sa venue at doon na natulog sa S R P. May ilan rin na dumalo at dumayo pa mula Bohol at mula sa mga isla ng Cebu tulad na lang ng Camotes Island, makiisa lang at makadalo sa naturang rally. Bitbit naman ang ilan sa kanila ang mga placards na nagsasabing I N C for Progress, magkaisa para tumatag ang bansa, pagkakaisa hindi pa mumulitika at iba pa. Sa panayam ng Brigada News F M Cebu sa ilan sa kanila, sinabi nito na dumalo sila upang mapakita ang kanilang kagustuhan na magkaroon ng kapayapaan sa bansa. Nakaantabay naman ang pulisya sa paligid ng venue upang masiguro na ligtas ang mga dumalo at maiwasan na may mangyaring kaguluhan. Dahil sa kanilang pagtatansya, umabot na sa higit sa fifty thousand na mga miyembro ng I N C ang nasa S R P. Sa venue, may nilagay ring malaking lead wall upang makita hanggang sa malayo ang taong nasa stage tulad na lang kaninang umaga na may nagpi-perform ng mga kanta patungkol sa pagkakaisa ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Iris Atwell Depositario ng ninety point seven Brigada News F M Cebu, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Dumako naman tayo sa Brigada News F M Cagayan de Oro. Higit tatlumpung libong I N C members dumalo rin sa Peace Rally sa Cagayan de Oro.
Brigada Claudine Lusac Pandita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit tatlumpu miyembro ng Iglesia ni Cristo ang nagtipon sa Plaza Divisoria sa Cagayan de Oro ngayong araw para sa National Rally for Peace. Ayon kay I N C Supervising District Minister Arnolfo Jurada, na bukod sa mga miyembro mula sa Cagayan de Oro, nakiisa din ang mga miyembro mula sa Bukidnon, Gingoog at mga lugar sa Lanao del Norte. Binigyang diin ni Jurada na layunin ng aktibidad na ipakita ang suporta sa pahayag ni Pangulo Ferdinand Marcos Junior na dapat pagtuunan ng pansin ang mga pangunahing isyu ng bansa. Nagdeklara na rin ang lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro ng suspensyon ng klase sa mga pampublikong paaralan sa elementarya at sekundarya, pati na rin sa iilang private schools ng lungsod. Patuloy ang mahigpit na seguridad upang tiyakin ang kaayusan at kaligtasan ng mga dumalo sa kaganapan kasabay ng pagpapatupad ng signal jamming sa Plaza Divisoria dito sa Cagayan de Oro. In the heart of changing lives, Brigada Claudine Lusac Pandita ng one oh two point five Brigada News F M, Cagayan de Oro, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang P N P naman kaisa ng I N C sa panawagang kapayapaan at katatagan ng bansa. Comprehensive Security Plan sa aktibidad, abay nakalatag na. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kaisa ng Philippine National Police ang Iglesia ni Cristo sa panawagang kapayapaan at katatagan ng bansa. Ito ang sinabi ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil kasabay ng National Peace Rally ng I N C ngayong araw sa iba't ibang bahagi ng bansa na lalahukan ng libo-libong miyembro nito. Tiniyak ni General Marbil ang kanilang kahandaan sa buong araw ng pagdaraos ng aktibidad. May comprehensive security plan na kanilang inilatag noong traslasyon ay kanila ring gagamitin para sa pagtitipon ngayon sa Quirino Grandstand. Hinikayat din ng P N P Chief ang lahat na maging mapagmatiyag at agad i-report sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang aktibidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacanang naniniwalang makakatulong sa paglilinaw ng mga usapin ng Peace Rally ng I N C. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginagalang ng Malacanang ang isinasagawang malayang pagtitipon ng Iglesia ni Cristo ngayong araw, alinsunod sa karapatang ginagarantiya ng saligang batas. Sa pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin, inatasan niya ang lahat ng ahensya ng gobyerno na tiyaking hindi mahahadlangan ang karapatang ito. Tiniyak rin ng palasyo na handa ang mga ahensyang may kinalaman sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan pamamahala ng trapiko, transportasyon at serbisyong pangkalusugan na magbigay ng agarang tulong kung kinakailangan. Naniniwala ang Malacañang na magiging matiwasay at makabuluhan ang naturang peace rally ng I N C. Umaasa sila na ang mga ipapahayag na opinyon ay makakatulong sa paglilinaw ng mga mahahalagang usapin na kinakaharap ng bansa. Ayon pa kay Bersamin, mahalaga ang pagkilatis at pakikinig sa lahat ng panig upang makamit ang kalinawan at pagkakaisa sa hinaharap. Itinuturing ng palasyo na ang ganitong pagtitipon ay isang mahalagang bahagi ng pambansang talakayan upang magkaroon ng kasunduan at linaw sa mga isyong nakakaapekto sa kinabukasan ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Peace Rally ng Iglesia ni Cristo, pinlano raw para pagtakpan si Vice President Sara Duterte ayon yan sa isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Deputy Minority Leader France Castro na ang ikinasang National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo ngayong araw ay tangkang pagprotekta kay Vice President Sara Duterte mula sa pananagutan sa mga alegasyon ng katiwalian. Ayon kay Castro, hindi ito tungkol sa kapayapaan at pagkakaisa, kundi isang kalkuladong hakbang upang pagtakpan si V P Sara sa pagsagot sa mga seryosong o seryosong paratang hinggil sa umano'y maling paggamit ng confidential funds. Gayon din ang pagpapababa niya sa kalidad ng edukasyon sa bansa. Binigyang diin nito na ang timing ng rally ay natapat pa sa lumalawak na panawagan ng publiko para sa pananagutan na malinaw na isinasaad ng Social Weather Station Survey kung saan forty-one percent ng respondents ang sumusuporta sa impeachment laban kay Duterte. Karapat dapat anya na malaman ng mga Pilipino ang paliwanag ukol sa paggastos ng confidential funds at bilang kalihim ng Department of Education ay ang nakakaalarmang pagbagsak ng performance ng mga mag-aaral sa international assessments sa Math, English at Science. Dagdag pa ng kongresista, walang anumang rally ang makapagbubura sa katotohanan na dapat managot ang mga opisyal ng gobyerno sa kanilang mga ginawa at hindi rin sa pamamagitan nito makakamtan ang tunay na kapayapaan at pagkakaisa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang Commission on Elections muli pong nanawagan sa mga politiko na igalang ang peace rally ng Iglesia ni Cristo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ang panawagan noong pista ng Itim na Nazareno, panibagong apela ang ginawa ng Commission on Elections o COMELEC sa mga politiko ngayong isinasagawa ang National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Huwag samantalahin ang naturang religious activity. Sa isang interview, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na sana naman ay hindi na nagpapakaepal
ang mga politiko sa ganitong pagtitipon. Tinawag nga raw itong religious activity upang ang pananampalataya ng tao ay mapaigting. Dahil dyan, hindi umano maganda na sinasamantala at pinupolitika pa ito. Sa huli, binigyang diin ni Garcia na sobra ang paggalang nila sa kapatiran, kaya ang ganitong pagsasama-sama ay sinusuportahan ng buong poll body. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isang grupo naman pinaiimbestigahan ang maling labi na napauwi sa Pilipinas at hindi ang mga labi ng O F W na napatay sa bansang Kuwait. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang investigasyon sa insidente ng maling bangkay ng O F W na narepatriate dito sa Pilipinas. Maalalang lumapit sa grupong samahan ng mga D H sa gitnang silangan o Sandigan ang mga naulila ni Jenny Sanchez Alvarado, isang O F W na napatay sa Kuwait. Imbis kasi ng mga labi ni Jenny ang nakarating sa kanyang pamilya, ibang bangkay ang nakarating sa kanila. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Sandigan Deputy Secretary Gina Ren, sinabi nito na ang pamilya ni Jenny ay naniniwalang hindi naging maayos ang investigasyon at pagproseso sa pagpapadala ng labi nito.
Iniisip ng pamilya ay hindi nagkaroon ng malalim na investigasyon bago pa naiuwi dito ang bangkay.
Oo. Oo.
Di ba po, pag syempre case yan, so mm. dapat magkaroon muna ng malawakang pag-iimbis ano ang kinamatay ng tatlong domestic worker na hindi sila naniniwala na suffocate yung kinamatay ng kanilang nanay.
Binanggit din ni Ren na mahalaga ang masusing investigasyon upang matukoy kung may foul play ba sa pagkamatay ni Jenny at sa iba pa nitong kasama. Si Jenny ay natagpuang patay dahil sa suffocation kasamang dalawang domestic workers na Sri Lanka at isang Nepali. Ang labi naman ng Nepali worker ang pinaniniwalaang naipadala dito sa Pilipinas. Samantala, tiniyak na raw ng Department of Migrant Workers ang tulong sa pamilya ni Jenny at ang masusing investigasyon sa insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, si Senator De La Rosa dismayado sa pag-alis kay dating Pangulong Duterte sa National Security Council. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanghihingi Nanghihinayang umano si Senador Ronald Bato de la Rosa sa pagkaalis ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa National Security Council. Ayon kay De La Rosa, naniniwala siya na maraming kaalaman si Duterte na maaaring magamit bilang input sa pagbuo ng defense policies o national security policies. Matatandaan, kamakailan ay nag-issue ng executive order ang Pangulo na nagdulot ng pagkaka-reorganize ng N S C at pagkakaalis ni na Vice President Sara Duterte at maging ng dating Pangulo. Samantala, bagamat nanghihinayang umano ang senador dito ay alam niyang may kapangyarihan ng Pangulo na gawin ito. Dagdag pa niya, discretion din itong alisin ang Vice Presidente, lalo na't hindi naman mandatory sa ilalim ng konstitusyon na kasama ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nakiisa si Senator Christopher Bong Go sa turnover ceremony ng iba't ibang proyektong kanyang sinuportahan sa Butuan City. Kasama na dyan ang road concreting project sa Barangay Baan, Kilometer three, Purok nine. Road concreting project din sa Barangay Baan, Kilometer three, Purok one at ang bagong covered court sa Barangay Baan, Kilometer three, Purok nine sa lugar. Dahil dito, labis naman ang tuwa ng senador sa matagumpay na mga proyekto.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, mahirap hong maging estudyante, negosyante at magpakatatay sa mga kapatid ng sabay-sabay. Pero nagagawa ito ni Arwin, ang bunso sa tatlong magkakapatid at breadwinner ng kanilang pamilya. Sa, ta- uh, sa Tiaong, Quezon, mga kabrigada, nakatira ang kanilang pamilya malapit ho sa riles ng tren, kung saan si Arwin ay kasalukuyang nasa third year college, nasa kursong Bachelor of Elementary Education. Bata pa ho si Arwin nang magsimulang magtrabaho upang matulungan ang kanyang pamilya. Naglalaba, gumagawa ng walis, nagsasaka at nagtitinda ng kung ano-anong bagay upang makaraos sa araw-araw. Mula kasi noong uh, sanggol pa siya ay iniwan na sila ng kanilang ama. Kaya't ang ina na lamang ni Arwin ang nagtaguyod sa kanila. Ayon pa kay Arwin, kahit dumadaan sila sa matinding pagsubok, ay nananatili pa ring positibo sila sa buhay na balang araw makakaahon sila sa hirap. Kaya't nagsumikap siya upang mag-aral sa kolehiyo. Ganun na rin sa pagiging mini-vlogger kung saan inirecord niya ang kanyang araw-araw na buhay. Hindi nakalimutan ni Arwin, mga kabrigada, ang kanyang mga pangarap na makapagbigay ng magandang kinabukasan hindi lang para sa sarili, kundi para sa mga mahal niya sa buhay.
Kaya naman katuwang ang Brigada News F M Lucena at One Tahanan Party List ay nakatanggap sila ng tulong na nagbibigay ginhawa sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. At dahil dito, lubos na nagpapasalamat si Arwin sa tulong na natanggap na nakabawas sa kanilang mga alalahanin sa paghahanap buhay at nakatulong upang matugunan ang pangangailangan ng kanilang pamilya.
Gusto ko lamang pong magpasalamat po sa Brigada News F M Lucena po sa inyo pong tulong po na ibinigay po sa amin. Sobrang laking tulong po nito at saka po, siyempre po nagpapasalamat po kami po ni Mama sa One Tahanan Party List po.
Thank you po sa Brigada Lucena po at sa One Tahanan Party List at natulungan po kami.
Brigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.